Good morning po sa lahat. At ayan na, magsasamahan po namin si Nanay mag-walking. At yung Marias po ay inaantay lang namin. Naliligo pa po sila.
Kayo sabihin.
Ay, tapos na kayo dyan? Baba na kayo. Kung tapos na.
Tayo, ba't may ganyan?
Wow! Wow! <laughs> Ganda.
Ano
Christmas na sa atin. Paskong Pasko na sa atin. Wow! Nanay, kinabit mo po?
Oo, kagabi, tulog na kayo.
Wow!
Kasi nantay pagdating ko kasi, ayan, tulog na
Ganda!
Ganda. May Christmas tree na kami.
kayo eh. Ganda ba? Hindi ko na kayo isinama pagkakabit kasi pagod na kayo eh.
Cream?
Cream. May native na design naman. Ayan, oh. Binago ko naman last year, ano yung marambel. Ngayon naman, native na bilog.
Eh, may mga ano tayo dito.
Oh, ayan. Mga yung iba po niya kasi
Saan ka?
Ito yung akin, no?
na-recycle ko na lang. Kay Bayo pala niya.
Ayun daw kay Russell. Ano yan?
Maganda.
Oh, may mga medyas po sila. Ang lahat po na papasok dito, maglalagay.
May nakagawa ko ng ganito sa yung
<laughs>
Kung sino po yung papasok dito,
paano, banaway.
Nako, edi Russell, mahirap lagyan
maglalagay.
Santa Claus?
niya sa'yo.
Kasi noon, kaya,
Ha?
Mahirap
hindi.
Kasi di po abot eh.
gawin.
Maano po, mataas po yung akin.
Kasi dati nagtataka si Russell. Ay, shout out kay Nanay Eni.
Mahirap gawin. Nagawa kong ganyan, nasira eh.
Ayan. Shout out kay Nanay Eni. Kasi dati nagtataka si Russell, bakit daw si Nanay Eni may medyas?
Yung nakagawa ko ng ganito. Yung banaway.
<laughs> O, ayan. Kaya, naglagay din ako.
Hirap niyang gawin.
Last year pa yung <laughs> medyas na yan.
May mga ano kami, recycle din.
O, yun daw yung kanya. So, naglagay kami ng medyas kasi si Russell, itong tatlo, naniniwala sila kay Santa Claus pa rin.
Lobo yan, lobo. Tapos yan, lobo recycle. Pangit ako nasisira na.
Sabi ko, pagtulog sila, napunta dyan si Santa Claus.
Ayan. Ang dami yung lalagyan dyan.
Nilagyan ko ng medyas. So, ayan yung medyas nyo.
Ito yata nila ano eh.
Ito po yung medyas.
Oh, kanino medyas yung nasa baba?
Kay Nea po.
Oh, yung sa gitna kay Mylene.
Akin. Siguro ito mas maraming laman kasi ito yung laging nadadaanan.
<laughs> Pwede kaya aakyat sila hagdan.
Ay, may bangko naman dito.
Oh.
May bangko naman dito. Pwede naman po siyang papatong dito sa lalagyan dyan. Tapos pwede naman sabihin, ano dyan sa may hagdan, lalagyan lang.
Ilang gusto mong laman?
Kahit ka mo magkano.
Ah, yeah.
Kung sino po yung papasok dito.
Ay, dapat pala may ampaw ka dyan, Russell. <laughs> Paglagay ka dyan ng ampaw. <laughs>
Ah, ayan.
Ayan, naniniwala sila sa ano, kay Santa Claus.
At, Tapos kukuhanin nila yan pagka after Christmas, gano'n.
Oo, sa Pasko. Kasi,
Sa Pasko.
Saan po yung sabi po isang sako medyas?
oh, ay, mayroon. Ay, gusto mo ba malaking medyas? Kasing laki
Oo.
Sa'yo parang sako daw po.
ng ano, ay, paghating gabi, nadaan si Santa Claus.
Be, wala na yan, oh. Basang-basa na sahig.
Good morning po sa lahat.
Hello! Hello po sa inyo.
Ayan, yan po yung Marias.
Good morning.
Mas maganda yung dito kaysa doon.
At may pupuntahan po daw sila.
Maano, yung ito oh.
Magbabadminton daw po sila.
Masisira yan.
At mag-walking kasama po si Nanay.
Magwa-walk-walk po kami.
Ayan. At mag-walking po kami dito. Ayan, kasama ko po yung Marias. At sinamahan po namin si Ma'am.
Marami nito sa ano, sa burol. Sa pula. Walang wala na kami sapatos.
Ang ganda po dito mag-walking.
May baby.
Oh. <laughs> One, one. Tingin niya. Dali na.
Madulas.
Oh, dali na, tingin. 1, 2, 3.
Din sila ng pag-badminton.
Tawa ng tawa itong Marias ha.
Ayan o.
Abay, huwag kayong magdikit-dikit. Ano ba yan? <laughs> Lakad-lakad kayo.
Parang uulan po.
Ano ba yun?
Gusto ko nakatabi.
Lakad-lakad lang.
Sama-sama tayo.
Sinusundan.
Hello.
Good morning.
<laughs> Bye. Oh. <laughs>
Come on, let's go. Come on.
Gawa picture para sa inyo. Oh, apir daw.
Say hi.
Apir, ay paglaro pa. Ah, <laughs> oh, baka madulas.
Oh, slowly.
<laughs>
Let's go. Only.
Ah, ayan.
Hala.
Ah, sige, sige, pera mo muna.
Okay, let's play, let's play. Kalikutan talaga pag ganyan. Mahangin pa.
Takbo siya.
Ayan, nakapaglakad-lakad po ulit yung Marias, oh.
Niya, ganyan lang.
Kaya lang po medyo malakas po yung hangin, kaya hindi po kami makapag-video.
Hindi mag... Huwag malapit.
Ayun na yung bata.
Sabay pa? Sabay ang paa?
Hindi, ano mo naman yung paa.
Sige, try mo lang. Try mo nga para mabilis.
Ang ganda dito.
Wala. Estimate mo siya na nakakatatalo yan.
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 Yan. Sige, para hindi mawala, oh.
Pabilisin na lang. Yan. Oh,
Isa.
ano naman yan?
Isa pa.
Pag maganda sabay. Pagkakaragan mo na, itin mo na. Tapos ano, paliitin mo yung tali. Hindi ka matututo. Hindi ka na.
Si Russell nga, ang galing oh. Galing talaga nilang dalawa oh. Oo. Oo. <laughs>
Hindi ko man nalaro yan dati.
Sa akin eh. Biglang lumakas kasi nabantayan yan eh. Ito kasi.
Masakit yung buto ko, hindi ko kaya.
Sana yun yung sinasama tapos matanggal, lumipad.
Ako din.
Isang paa!
Wow!
Isang paa!
Ha?
Isang paa.
Alay ako ah.
Isang paa. <laughs> Ay, yung magkano, makano.
Ano mo na lang yun.
Una, ano ba sabi mo? Isang paa naman?
Tuloy-tuloy.
Oh, <laughs> lipad yan.
Ah, isang paa lang.
Ilipad yan, lipad yan. Alaga!
Oo nga, magkabira dyan. Ito ko masakit yan.
Yung video nila, Ben, nasa ano ko pa rin. Sa gallery ko. Yung
Ganyan lang ako. Di ba? Ganyan lang ako. Kasi hindi ko kaya.
Nanay, parang lilipad.
Hindi ko kayang maano. Masakit po. Baka na ako naiya kasi may ano
Ito niyo.
Eh, nagkukuha pa si May.
ako dun. Idudugtong mo lang ako. Kasi naiya ganun lang. Galing ni Russell.
Yung hangin, naririnig mo?
Galing ni Russell, oh. Russell.
Napa.
Galing ni Russell.
Bilaan ko.
Ang dami.
Ah, panghihina rin pala.
Pahinga.
Ang galing ni Russell, oh. Ha? Eh, ka na, May. <coughs> Magandang exercise yan.
Ang ganda dito, may hangin. Ako nga, oh, sabay yung paa pa ni Maylin, oh. Sanay kasi sila eh. Ayun po si nanay, oh, naglalakad. Nagjogging sa putikan. Dito. Huwag mong dalhin niya.
Ano ba yun? Nakakatakot si tatay kung di tatay.
Oh. 1 minute ka pa nga lang. Hindi mo kasi hinahabol eh.
Kasi yung hangin. Wait, talon? Ay, ayaw talaga magtalon. Wait lang. Paano nga yun? Ayaw pa rin.
Ayan, at kami nga po ay pauwi na.
Ayan, mainit na po kaya kami ay pauwi na.
Masarap po maglakad-lakad tapos mainit, magpainit
Ayan.
Thank you po for watching.
din.
Shout out po sa inyong lahat. Sa ating mga OFW.
Hello, shout out po sa inyo.
Hello po, shout out po kay Doc Lexi po and kay Ma'am Edna. Hello, shout out po. And kay Ma'am Modena po, shout out po sa inyo. God bless po kayo dyan. And sa lahat po ng mga nanonood po sa amin.
Inyo, kay Tita JB po, shout out po sa inyo. Tapos kay Grandpa, shout out po kay Lola, hello po sa inyo lahat.
Okay, kay Daddy Paul dyan sa Davao.
Shout out!
Kay Daddy Paul, sa PB Team Davao, kay Ate Chris, Shout out sa inyo.
Shout out sa buong Kanino? Chris Aquino?
Oh, ayan mo sa
Kay Ate Chris, enjoy sa pag-date nyo kay Kuya Edito. Ah, hindi pala kay Kuya Edito. Kay Daddy Paul pala.
<laughs> Eh, Daddy Paul pala. O, yan.
ay,
Abangan po ninyo.
Kaya abangan po ninyo ang date nila.
parang pa-Manila ang date, grabe.
Punta nata ng Manila eh.
Sa Manila.
Ayan, abangan na lang po ninyo yung mga...
Abangan nyo na lang po ang pangkilig. At parang pumapag-ibig na din po si Pugong Byahero. Ahoy!
<laughs> Yan, abangan po ninyo. Bakit kami?
Bye-bye.
Bye-bye. Shoutout po sa lahat. Yung pong hindi po nabanggit kasi marami nagpapa-shoutout sa akin eh.
Mm.
Nakikita ko dito eh. Yan, shoutout na lang po kasi hindi ko po kayo maisa-isa. Shoutout po sa lahat na sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta sa aking channel at ganoon po rin sa Nanay Needs.
Mm.
Ayan, bye-bye.
Bye-bye po.
Bye-bye!
Thank you po for watching.
Thank you for watching.
Maano na.